Ngayon po, pakikinggan naman natin yung video. Hindi po siya physically present. Video po ni Elias David. Si Elias David ay gumawa po ng video, colleague at mga resource persons, dahil siya po ay nasa ibang bansa. At baka hindi maayos yung kanyang connection, pero kasama pa rin natin siya live para patotohanan ang sasabihin niya, ang sinabi niya sa pakikinggan nating video. Okay, at for the record po, si Elias David ay nasa embassy po ng Pilipinas, ng bansang kinalalagyan niya ngayon.
Paano mo naging lolo si Apollo Quiboloy?
Bali po yung kapatid ni Pastor Quiboloy is lola ko. Yung anak niya, yun yung tatay ko.
Sa murang edad ay parang ano, parang pinilit ka rin mag-beg, ganon, mamalimos?
Bali, nagsimula po ako sa Kingdom of Jesus Christ. Nagsimula po akong nakapasok, 12 years old po ako. Kasi po, pioneering po yung magulang ko sa Bicol, mga member. Kami po yung pinakaunang miyembro doon sa Bicol dahil po yung lola ko nga po yung kapatid ni Pastor Quiboloy. Diyan po ako nagsimula sa Keepers Club. Tapos po, dati, mga games lang po, ini-invite kami palagi. Ang sumunod nun, nagsimula na po kami mag-fundraising. Meron silang binibigay na mga paninda, ganon. Young people po ako noon, bata pa po ako noon, hindi pa ako talaga, as in, hindi ko pa kabisado ang patakaran sa loob ng ministry. Nagsimula po ako magtinda, pinagtitinda nila ako ng mga pastillas, mga candy, makapuno. Tapos, minsan sinasama nila ako magkaroling pag Christmas.
Na-experience mo bang maparusahan ng pisikal?
Yes po. Nung nag full time po ako, nalagay po ako sa logistic department. Yung logistic department ni Pastor Quiboloy, that time po, na-promote po ako. Yung pagka-promote ko po, inilagay nila ako sa Davao, sa studio. Nag-aral po ako maging cameraman sa broadcasting. Dahil nga po, cameraman ako sa media, meron daw akong naging girlfriend kasi bawal nga po daw yun. Kasi through mobile, Nag-report yung reporter ko na meron daw akong ka-textmate na taga-RPNI na reporter, pero hindi po yun totoo. Tapos, hinold nila ako noon, hindi na nila ako pina-duty. Tapos, yun na yung nagsimula po na nagpaalam na ako dahil pinaghirapan ko po yung trabaho ko, yung ministry ko. Ngayon, nagpaalam na ako na lalabas. Hindi nila po ako pinayagan. Ang ginawa po nila, yung mga gamit ko, inilagay nila ako sa Bartolina. Nung nilagay nila ako sa Bartolina, 14 po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata, inuntog nila yung ulo ko. Pasensya na po kung nagiging emosyonal ako kasi 10 years na nakaraan, pero naaalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin. Nilagyan nila sili yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko. Nilagyan nila ng sili yung bibig ko. Almost 5 hours po ako hindi nakakita. Sigaw lang ako ng sigaw. Pasensya na po.
Pag sinabi mong sila, sino sila? Pwede mo pangalanan?
Marami po sila. Kilala ko po sila lahat. Ang nag-torture po sa akin, number 1 po, si Jojo Pablo. Tiyuhin ko rin po siya. Tiyuhin ko po siya dahil yung asawa niya, pamangkin po ni Pastor Quiboloy, auntie ko.
Inutos ba ni Pastor Quiboloy yung paglalagay ng sili sa mata mo at ari mo or posible bang hindi niya alam yon?
Alam niya po dahil inutos niya po yun. Ang nangyari po kasi noon, madam, madaling araw yun, around 5 o'clock, merong hook up na nangyari galing sa Amerika. Live po yun, boses niya. Inutos niya po na ganito yung gawin sa amin.
Narinig mo mismo yung utos niya?
Narinig ko po mismo, kahit po yung mga kasama ko na tinorture. Akala po nga namin hindi gagawin sa amin. Kasi sino po ba naman gagawa ng ganun?
Mga anong taon ito?
Year 2009, ma'am. Tanda ko pa po yung buwan, October. Last week ng October. Kasi po, pagkatapos po kami binugbog, pinahirapan. Pagkatapos kami tinorture, in-standby kami doon sa taas sa Bartolina. Pahinga nila kami doon mga isang linggo. Pagkatapos kami pinagpahinga, ibiniyahe kami papunta doon sa building ng SMNI na binili ni Pastor Quiboloy. Pero ano po yun, under of construction pa. Kami ang pinakaunang inilagay doon.
Ito ba yung nag-udyok sa'yo na umalis na doon sa grupo, doon sa Kingdom?
Yes, ma'am. Bali, Nung nagpagaling muna po ako, nung mayroon na akong lakas, kaya ko nang tumakas, niyaya ko lahat yung mga kasama ko doon sa building na tumakas na. Pero takot sila. Ilan lang po ang sumama sa akin. Bali ako po ang nagplano lahat ng pagtakas namin.
Maraming salamat, Elias David. Online ka ba ngayon? Naririnig mo kami?
Yes, ma'am. Naririnig ko po kayo.
Okay po. Salamat po sa pagdalo nyo sa hearing natin online. At muli salamat po sa iyong video na pinakinggan namin ngayon lamang. Elias David, ikukumpirma ko ulit ano po para on the record, para sa amin at saka live.
Po.
At bago po yun, no, for the record din, dear colleague at resource persons, ito pong testimony ni Elias David, itatanong ko rin po sa kanya, mukhang nagko-corroborate sa unang testimony nung unang hearing natin ni Elias Jerome doon nakaupo last time. So Elias David, ikumpirma ko nga po ulit para on the record namin at saka live, no? Ikaw ay apo ni Apollo Quiboloy, tama? Kadugo mo siya.
Yes, ma'am. Apo niya po ako.
Okay. Nung una po, natatakot kang lumabas, sabi mo, at ikwento ang iyong kwento. Eh, bakit ka natakot?
Natatakot ako, ma'am, simula nung lumabas kami dahil puno ng bully yung ginagawa sa amin ng mga ibang worker. Palagi kaming sinasabihan na hahabulin kami ng Angel of Death.
Sino naman yung Angel of Death na yun?
Di ko po masabi kung sino po yun, ma'am, kasi nung taong 2018, 2018, may mga kasama akong dating full-time worker na ganito rin yung ano nila, kaso nila, lumabas din sila at meron din silang against sa loob ng kingdom. May tatlo akong kasamahan na namatay. Lahat binaril sa ulo.
Oh my God.
Tatlo po yun sila. Hindi ko po masabi na taga-kingdom ang pumatay, pero buong buhay po namin dyan umikot sa loob ng kingdom. Kung lumabas man kami, wala naman kaming kaaway.
Napakabigat nung huling binanggit mo, Elias David. At mamaya actually dun sa isa pa naming witness, victim survivor, si Elias Jackson, ay may itatanong din po ako sa kanya kaugnay nung binanggit mo. So, nabanggit ko nga kanina, yung video mo kanina ay nagko-corroborate dun sa bahagi nung unang testimonya ni Elias Jerome. At mamaya naman dun kay Elias Jackson, itatanong ko rin itong huling binanggit mo na may tatlo kang kasama na lumabas din, naabuso sa loob ng kingdom kaya umalis. At kalaunan, bagamat sabi mo nga hindi mo naman masasabi kung taga-kingdom ang gumawa, pero kalaunan napatay sila dahil sa pagbabaril sa ulo. Babalikan ko po yan, Elias David, mamaya kay Elias Jackson. So, sa kabila nitong takot mo, sa kabila nitong alam mong may tatlo ka pang dating kasama na pinatay, ano ang nagbigay sa iyo ng lakas loob na magsalita ngayon?
Ang nagbigay ng lakas ng loob po sa akin simula nung nakita ko po doon sa unang hearing yung about kay Senyor Agila. Halos magkaparehas lang po. At nabigyan din ng katarungan yung mga biktima doon. Kaya yun ang alam ko na baka bigyan din kami ng katarungan at dinigin din kami.
Yun din ang layunin ng komite, alias David, na kung ano po yung findings na mapatunayan namin ay makatulong sa inyong lahat na victim survivors na makahabol ng hustisya mula sa ating gobyerno. Mabutit na nasubaybayan mo pala yung isa naman naming investigasyon dito sa Senado tungkol kay Senyor Agila, at mabutit nabatid mo na nagsimula rin silang magkaroon ng pirasong katarungan, no, hanggang sa ngayon. At ako'y nagpapasalamat talaga. Kami po sa Senado ay nagpapasalamat sa kanila, mga testigo noon, kay Senyor Agila, at ako'y nagpapasalamat ngayon sa inyo, mga testigo ngayon sa aming investigasyon tungkol kay Apollo Quiboloy. Tama ba, Elias David, na kasama mo yung witness nga natin nung nakaraan, yung binanggit kong si Elias Jerome, kasama mo, sabay kayong binartolina, pareho kayong nilagyan ng sili sa mata at saka sa ari, at pareho kayong inutusang iumpog ang ulo nyo sa pader hanggang dumugo?
Yes, ma'am.
Magkasama po kami.
Opo. At tulad ni Elias Rene kanina lang, nagtrabaho ka rin sa SMNI, tama ba?
Yes, ma'am. Cameraman po ako sa SMNI.
Okay.
Diyan po ako nag-duty sa Senate, Congress, minsan sa Malacanang Presscon, sa NEB.
Oh. Dito mismo sa Senate, nakapag-duty ka na pala.
Yes, ma'am.
Oh.
Nakapag-duty na po ako dyan.
Okay, pati sa House, pati sa Malacanang bilang cameraman ng SMNI.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, so naging kasama ka pala namin sa trabaho dati. <laughs> Nadagdagan lang yung dahilan na gusto naming marinig ang iyong katotohanan at makatulong kung sakali, no, sa paghanap mo ng hustisya.
Yes, ma'am.
Elias David, narinig mo kanina yung testimonya ni Elias Rene, ano?
Yes, ma'am.
Okay. Kaya mo bang kumpirmahin, ito nga, yung sinabi din ni Elias Rene na wala kayong sweldo noon bilang mga empleyado?
Yes, ma'am. Diyan kasi sa loob ng Kingdom, ma'am. Lahat ng mga nilalagay nila diyan sa TV station, lahat yan experience lang. Magsimula sa cameraman, lahat yan experience. Tinuturuan lang, wala pong sahod yun. Kahit po yung mga reporter dyan at yung mga anchor,
Wow.
wala rin sahod po dyan. Pero yung mga main anchor, katulad ni dati ni Mike Abe, may sahod yun. At yung ibang kilalang mga anchor. Pero yung iba po dyan, mga worker ni Pastor Quiboloy, walang mga sahod yan.
May outsiders, ano po, Elias David?
Walang benepisyo. Wala pong mga benepisyo.
So, kino-confirm mo yung sinabi ni Elias Rene kanina, walang sahod, walang benepisyo. Pero may outsiders din sa SMNI, di ba? Gaya ni Lorraine Badoy.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yung mga outsiders tulad ni Lorraine Badoy, may sweldo ba sila sa SMNI?
Sa akin, ma'am, during my time, ang kasama kong tagalabas nung nandyan pa ako sa Kingdom, si Erwin Tulfo at si Mike Abe. Yun yung time ko. Pero ngayon, hindi ko na po naabutan yan si Ma'am Lorraine Badoy.
Si Miss Lorraine, okay. Salamat po. So ang huling tanong ko sa inyo sa ngayon, kasi yung unang tanong ko sa iyo kanina ay talaga bang apo ka ni Apollo Quiboloy? Sabi mo, oo. Eh, wala ka namang dahilan siguro para siraan ang sarili mong lolo, ano?
Yes, ma'am. Wala po akong ibang dahilan. Ang inaano ko lang, siya mismo ang tinawag niya kasi ako nung time na hinook up kami, tumawag siya, minention niya yung pangalan ko. Ipinahiya niya ako sa harap ng maraming tao. Mahigit 2,000 tao yun, mga full-time worker. Doon niya sinabi sa amin kung ano ang mga parusang gagawin sa amin. Katulad ng paglagay ng sili sa mata, pagpakain ng sili, at paglagay ng sili sa ari.
So tinawag kang by name ni Quiboloy nung hook up na yon.
Yeah.
So kilala kanyang personal.
Kilala niya po akong personal, ma'am, dahil nakapag-usap na kami ng personal dati.
So kinikilala kanyang bilang apo niya.
Hindi ko lang po, ma'am, alam kasi, ma'am, pag worker ko, ma'am, pag punta ko sa Davao, ang nakipag-usap sa akin yung administrator niya si Ingrid Canada. Siya yung nag-offer sa akin na mag-aral sa Jose Maria College sa JMC. Pero hindi po yun natuloy dahil sumunod na araw noon, binigyan na ako ng ticket sa barko. Biyahe kami ng Manila. Kasama ko yung mahigit 300 na bagong full-time, karamihan noon minor de edad kagaya ko.
300 na karamihan ay menor de edad pa.
Yes, ma'am.
So, nakapag-usap kayo ni Pastor Quiboloy, kilala kanyang personal, binanggit niya ikaw by name dun sa hookup, pero hindi mo sigurado kung alam niyang ikaw ay apo niya.
Alam niya, ma'am, na apo niya ako.
Ah, alam niya, alam niya.
Dahil ang pangalan ko ay pangalan ng asawa ng kapatid niya.
Okay. So, alam niya. Ha, and yet, sinapit mo rin ang ganyang klaseng mabagsik na parusa kahit ikaw ay kadugo ni Quiboloy. Huling tanong na lang sa akin sa ngayon, no, Elias David, dito sa walang sahod, walang benepisyo, ang mga ordinaryong empleyado, ang mga full-time workers ng Kingdom na pinatatrabaho sa SMNI.
Opo.
At yung tungkol sa tanong ko sa mga outsiders, alam po ba ng mga outsiders ang ginagawa sa full-time workers tulad ninyo?
Sa during my time, ma'am, hindi po alam. Nung nagtatrabaho po ako bilang cameraman, minsan dyan sa lodge sa Senate, kung saan nag-iipon-ipon yung mga cameraman, minsan nagtatanong sila, sinasabi nila sa akin kung magkano daw ang pasahod sa amin ni Pastor. Pero na-briefing na po kami dati. Pag may magtanong sa amin kung magkano ang sahod, sasabihin lang namin na mga scholar kami ni Pastor, siya ang nagpapaaral sa amin.
Mhm.
Pero hindi po kami pinag-aral.
Pareho pala kayo ni Elias Rene kanina, pinangakuan makapag-aral, pero hindi naman talaga tinupad yung pangakong iyon.
Year 2007 po, ma'am, nagpaalam ako kay Marlon Rosete na mag-aaral ako.
Mhm.
Pinaaral nila ako, ma'am, sa Matay National High School sa may Project 8.
Mhm.
Pero hindi rin po ako nakapagtapos dahil kagaya ng sinabi ko, ma'am, kada hapon magtitinda ka, magsusolicit ka. Tinamad na ako, ma'am, kasi ma'am, walang time para mag-aral.
Mhm.
Puro tinda, puro solicit, harana.
May harana pa. Eh talagang pag ganyan ang trabaho mo, ginawa kang working youth, hindi ka talaga makakapag-aral. Elias David. So, ang sabi mo, hindi sa pagkaalam mo, hindi alam ng mga outsiders na walang sahod at walang benepisyo ang full-time worker sa SMNI. Diyos ko, nandito ka pa pala sa Senate noon. At sabi mo nga, pinapasabi na lang sa inyo na scholar kayo ni Pastor. Pero kahit scholar, pag pinagtrabaho, <laughs> dapat may sweldo, may sweldo. Hindi yung kayo pa yung abonado, ano po. Eh, dito sa Senate, pinaglalaban din namin yung mga on-the-job training, mga ganyan na dapat may compensation ang trabaho nila. So maraming salamat, Elias David. Yun yung mga tanong ko namin sa inyo sa ngayon, pero please stay online kasi baka kami nung mga kasama ko ay, oo, may tanong pa. Siguro huling palang tanong sa iyo sa ngayon, Elias David. May mensahe ka ba sa lolo mo? Yung lolo mo na wala ka namang dahilang siraan, yung lolo mo na sabi mo alam naman niya na ikaw ay apo niya. May mensahe ka ba sa kanya?
Ang mensahe ko lang po kay Pastor, binangakuan mo ko ng sabi mo magandang buhay. Pero ibinigay mo ako sa kamay ng mga kasamahan mo para babuyin ako. Halos buong buhay ko, inalay ko sa'yo. Pero ganun ang ginawa mo sa akin.
Maraming salamat, Elias David. Naririnig po namin at sana maririnig din ni Quiboloy ang taos-puso mong mensahe. Salamat po.
Ma'am,
Yes, Elias David.
gusto ko lang pong sabihin, gusto ko lang pong isabi kung sino yung mga kasabwat sa pag-torture sa amin.
Mm.
Yung nagpahirap talaga sa amin. Diyan sa Novaliches, Quezon City.
Mm.
Si Neneng Lizada po, siya yung administrator ng building dyan sa compound ni Quiboloy sa Novaliches. Si Marlon Rosete, head ng logistic department at the same time may position sa SMNI. Si Gio Ayang, personal driver ni Quiboloy at the same time bodyguard. At si Benji Gantalao, coordinator at ministro. Crisanto, hindi ko matandaan yung apelyido, ito po yung head ng security. At itong dalawang security guard na si Percival Caparos at si Rene, sila po yung nag-prepare ng apat na bao ng niyog na punong-puno ng dinikdik na sili para ilagay sa mga mata at sa buong katawan namin.
Maraming salamat, Elias David. Kukunin namin yung tamang spelling sa mga pangalang ito para isama sa pagdinig at posibleng imbitahin para sumagot sa mga tanong ng komite. Very well noted po, Elias David. Maraming salamat sa iyo.